Ako na naman to. <laughs> Naglalakad ako ngayon pauwi. Dahil yung train, kanina pa ako nag-aantay. Ang tagal. <laughs> Kaya pala libre yung ano, yung pamasahe ngayon hanggang Linggo dahil halos lahat ng train delay. Yung iba naman nakakancel. Kaya isang station na lang naman yung ano, bago ako makarating sa bahay. Eh, naglakad na lang ako. Eh, kaysa magantay ako ng ano, ng sobrang tagal. Eh, ang oras ngayon ay mag-alas 12 na. Mag-alas 12 na ng gabi. Halos isang oras na akong stranded doon sa station, sa Strathfield. Kaya lakad na lang, ma-exercise pa. <laughs> Sobra na nga sa exercise. Bale, ano lang naman, 14 minutes na paglalakad bago ako makarating sa bahay. Buti na lang kabisado ko yung daan pauwi mula dito sa Strathfield papuntang Homebush. Kasi dati rin ako nakatira dito sa Strathfield, kaya medyo nagamay ko naman. <laughs> Ang problema ko lang kasi baka bukas ganun pa rin. Kaya bahala na, baka malate na naman tayo bukas. Kanina na late na ako eh. Kasi ganito rin, delay din yung train. Di ko alam kung anong nangyari, kung bakit ganon. Pero ganun talaga ang buhay dito. <laughs> Sige lang, go na lang. <laughs> Kahit ganto na gabing-gabi na dito at kahit medyo madilim, ang kagandahan naman kasi safe naman dito maglakad. Walang masamang tao, <laughs> walang masamang tao. Hindi katulad sa atin, mahirap maglakad ng mag-isa at lalong-lalo na dadaan ka pa sa madilim. Dito safe na safe. Ito yung daan papunta sa bahay. Ako lang naglalakad mag-isa, pero hindi ako natatakot. May ilaw naman, oh. <laughs> Naalala ko na naman tuloy nung nasa barko pa ako. Pagkatapos ng trabaho ko, aakyat lang ako. Tapos yun, kabina na. Pero dito, pagkatapos ng trabaho, magbiyahe pa, sakay ka pa sa train o kaya sa bus bago makauwi. Pero mas gusto ko pa rin dito. Mas panatag ang loob ko, walang <laughs> alon, at saka Masaya, kasama ko yung partner ko. One time nga eh, nag-canvas na rin ako ng presyo ng mga second hand na sasakyan dito. Kasi iniisipan ko noon na bumili na ng sasakyan. Pero na-realize ko na hindi pa pala ano, hindi ko pa kailangan kasi accessible naman yung ano, public transport sa bahay at di naman gaanong malayo sa pinagtatrabahuan ko. Mas mahal yung ticket, ay yung ticket. Mas mahal yung parking fee dito eh kumpara sa ano, kumpara sa gasolina. Kaya sabi ko, saka na lang yan. <laughs> Yun lang naman, nag-update lang naman ako sa ganap ko ngayon. Kahit mag alas 12 na akong ano, makakauwi, eh okay lang naman. Kasi minsan lang naman to nangyayari. Hindi naman lagi. Siguro may error lang ata na nangyari. Eh, ewan, di ko alam ang rason kung bakit nagkakaganto yung train. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing kung feeling mo ay down na down ka na, tumayo ka, huwag kang maarte. <laughs> Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa